And guys, check natin tong pinapipinturahan ko mga C-purlins. Yung gagamitin sa roofing. Kita mo, nakatapos ka. Kita mo, nakatapos ka. Kala mo, uuwi ka na eh. Kita mo, umaraw.
Wala na, last na to.
Nalin, pintura?
Pintura.
Wala na?
Wala na, naubos na.
Okay lang yan, meron pa doon. Gamitin mo na. Pabili na lang ako ng ano sa gray.
Kaya tumatakot.
Tsaka marami yan.
Ha?
Marami yan, 48 pieces yan eh. Marami yan. Hindi yan sa matakaw yan, talagang marami lang yan. Inuulit mo pa ng brush.
Ha?
Inuulit mo ng brush na gano'n para magpantay.
Oo, oh,
Bakit kapag ka purong brush ba, hindi maganda?
matagal.
Matagal?
Matagal.
Kahit isang diretsong ganun lang.
Matagal.
Lang ganun. Ganun.
Matagal pagka yung brush. Kasi itong gilid niya eh. Kapag ka ginanito mo lang, oo, oh, yun oh. Yung gilid niya oh.
Basta lahat ng mga bakal tamaan, di baling ano. Pero yung harap nito meron na, di ba? May pahid na yung harap nito.
Yung likod.
Ah?
Mayroon na yung mga yan. Ito na lang
Tapos na lahat ng tapos na likod.
Ito na lang pinakaloob niya.
Ilang piraso na lang ang natitirang ganyan na wala yung loob?
Yan, 2, 4, 5.
5.
Saka ito oh. Yung nakakahiga na. Ay, yun yung nayari na yun eh, yun. Yung walang gilid yan.
Eh, konti na lang yan. Konti na lang yung mga ano.
Hindi na lang yan ang ano ito. Nangyayari yan pagka hindi lagi umulan.
Alam, matindi nga nung araw oh. Tinata nga yung mahangin eh. Double time lang tayo sa pagpipintura para makatapos tayo. <clears throat>
Wala na nga eh, para mayayari na.
Kasi yan yung pinakapamakuan eh. Pamakuan ng yero yun.
Ay, oo.
Check natin yung ginawa na concrete slat. Andito na yung kanina tinanggal ko sa molder. Yung ito yung molder natin, natanggal na namin. Ayan. Tapos ito yung kinalabasan. Ayan, pinatitigas para yung curing niya. Ayan. Ito yung magiging sahig ng piggery natin. Itong maliliit ang butas na to, ito yung para sa fattening. Ito naman sa sow. Ito, sow, sow. Yan yung mga sow. Bigat yan. Siguro mga nasa 50 kg bawat isa. Kasi yung bakal na ginamit dito puro 10 mm para mas matibay. Kasi mabigat yung inahin. Nagtitimbang ng nasa 200 plus. Kasi pagka lalo pag nabuntis siya, may mga biik na. Nadagdagan ng kilo ng inahin. Malaki na siya tapos may biik pa. Kaya doble. Tapos ayun si Tito Juan, nagpapaano naman si Mami dun. Pinatanggal niya yung mga damo nitong mga tanim niyang kalabasa dito. Farming, farming. Happy farming. Tapos ito yung nakaabang natin ng mga pinafabricate ko na bakal. Yan yung mga ginagamit doon sa precast natin. Ito, nilalagay dito. Yan. Bali ito, para dito sa sow. Nakaabang yan. Tapos ito, ipapa-welding ko to. Para naman to sa mga ano natin, fattening. Tsaka gestating din. Ito yun. Ang ganito. Hindi kasi pumasok yung mga welder ko tsaka yung mga labor. Kasi yung ulan, ayan no, pangit ng panahon. Bigat ng panahon dito ngayon. May bagyo daw kasi. Kung ano kinainit sa Dubai, ito naman kinaulan dito, lagi umuulan. O ito ganito lang. Kahit pa paano, umuusad yung trabaho paunti-unti. Tapos ito pa yung mga kailangan ipagawa natin na mga ganon. Ito, yan. Sow cage. Kasi para hindi nakakaikot yung inahin gamit niyan. Para kapag ka nanganak, dyan lang siya. Hindi tulad ng mga walang ganito, nakakaikot-ikot yung inahin. Ngayon, kapag ka nagpapadede, pwede niya mahigaan yung mga biik. Kapag ka nahiga niya yung mga biik, may tendency mamatay or mapilay, ganun. Kaya yun iniiwasan natin. Ang mahal pa naman ng mga biik ngayon. Nasa 6,000, so 7,000 yata. So pagka ganyan, safe sila. So ito yung na-fabricate na iba. Tapos ito yung pinaka pattern nila.
Ayan, tinabi muna dyan kasi wala talagang gawa ngayon. Tapos ito yung hollow blocks na pina-order ko pang pangdagdag. Bali, 500 to. Sabi nung hardware, kulang pa sila niya ng 100. So, to be follow yata yung ano. Tapos ito na yung bato natin na double dump truck para sa mga flooring tsaka dun sa gagamitin sa ano, concrete slat. Pero meron pa ako dito, ay natitira pa ako siguro mga isang truck pa yan <laughs> na elf. Ayan, yan. Bato pa din natin yan. Yan. Tapos plano ko dyan guys, palagyan ng gate yan kasi ibang tao dire-diretso na lang pag pumapasok dito eh. Walang privacy. Yan. Yan panahon dito ngayon. Sobrang ano ng ulan. Buti ambon-ambon lang. Yan. So guys, ito muna ang update natin ngayon dahil maulan, walang masyadong ma-update. Walang trabaho kasi maulan. Yan. So hanggang sa muling upload natin guys. Thank you sa pagpag-suporta. Ingat.